Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. Ayan. So, ito yung reading natin for fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Take only what resonates. Bale, hindi ito magra-resonate sa lahat ha, kasi hindi ko talaga makukuha lahat ng energy ng fire sign sa mundo. So, kung hindi ka makarelate sa mga sasabihin ko, okay lang yan. May mga next readings pa naman tayo. Kung gusto mo, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Siya yung open for personal reading. Ako po kasi, sa ngayon hindi pa. Pero kung mag-open ako, doon ako sa Facebook page mag-a-announce. At saka pag may mga free reading ako, so be sure na naka-follow ka dun sa aming Facebook page. Kung hindi mo siya ma-search, hashtag Unicorn Princess Tarot, yun yung i-search mo. The High Priestess, the Ace of Wands, okay. So nakikita natin, you are someone na malakas ang iyong intuition, no? No? And pwedeng ito pa nga yung naging dahilan kung bakit andito ka ngayon, nanonood ka sa YouTube ng mga guidance, advice, kasi talagang ever since yung iba sa inyo, talagang malapit ka sa mga usaping spiritual and talagang yung intuition mo and yung angel guides mo, sinusunod mo sila, nakikinig ka sa kanila, and sila yung nagiging guide mo kung bakit, kung saan ka magkakaroon ng mga bagong direksyon sa buhay mo. Yung iba sa inyo, may mga new beginnings na nangyayari sa'yo ngayon. So, who is this person nakakonect mo? Fire sign. Person nakakonect mo for the sign of fire. Fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Well, this could be a person na pwedeng, the Queen of Pentacles could be a person, a very stable person, by the way. Pwedeng financially matalino tong itong person na to, Five of Cups. Pwedeng nagkaroon ng kalungkutan dito sa person na ito dahil sa pag-aaway na nangyari sa inyo with the Five of Wands na naging dahilan para magkaroon ng ending with the Death card. I mean, I can tell na itong person na to stable siya. Pero pwedeng nagkaroon ng pag-open up sa kanya regarding sa finances niya, mga naging usap, ano yun, mga naging problema niya sa usaping pinansyal, and pwedeng naging open siya sa'yo pagdating dito. Ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? Three of Cups, the Ace of Pentacles, and the Star. I feel like gustong-gusto mo itong person na to with the Star, the Ace of Pentacles, and the Three of Cups. This could be a friend or someone na parang may magandang connection sa inyo kung hindi man ngayon, in the past. So, a person na kung saan May nagsasalita ko, I just saw a cross. So, pwedeng you do have a cross or recently lang may mga, like maybe a rosary or anything. Maybe lagi kang meron noon or it's a symbol. Maybe yung iba sa inyo meron kang nakatato or suot-suot na something na may kinalaman sa cross. But yeah, you see this person as a friend, a person na kung magkakaroon ka ng, iba sa inyo, if this is a person na magaling sa negosyo or may negosyo din, parang kung gusto mo ng partnership dito sa person na ito yon. And pwedeng may pangarap ka or naging pangarap ka kasama itong person na to. Emotion sa'yo ng person na ito. Eight of Wands, Ten of Wands, Six of Swords. So ngayon nagmo-move on or naka-move on na itong taong ito. Eight of Wands is here. So, nagfo-focus siya sa direksyon ng buhay niya. Wherein, ang more on, pinagfo-focusan niya ay yung kanyang responsibilidad, obligasyon. And yeah, this person's really sad. Nakikita natin nag-move on siya, pero nandun pa rin yung pag-iisip niya sa'yo. Like, pwedeng gusto niyang bumalik or makita ka man lang. Ano? Pero kailangan niya maging parang professional dito sa connection ninyong dalawa. So, what will happen in the near future for you? Fast reading lang tayo, guys. Ngayon kasi medyo busy po ako. Sinisingit ko lang yung reading. There's going to be a financial success, Ten of Wands, Ten of Pentacles, and the Four of Wands. Mas magiging mas stable ang finances mo in the near future, and I like that kasi with the Ten of Cups, nakikita natin yung support ng family mo dito. And, yeah. In the near future, itong person na to, ganun pa rin naman. Nandun pa rin yung stability, King of Pentacles, and the Fool is here. Lalo na nga kasi kung siya ay isang negosyante, alam mo yun, yung willing siya mag-take ng risk sa mga bagay-bagay. And the King of Cups, this person, there's a lot of love pa rin naman sa kanya. Hindi naman nawawala yun. Nagmo-move on lang siya, might be sa sakit, sa pag-hold on or pagkapit sa connection ninyo or sa pagiging kayo in the future, like expectation, pwedeng ito yung person na to na parang inaalis niya na yung bagay na yon. Nagmo-move on na siya doon. Pero of course, yung Yung emotions, which is love, hindi man siya ganun kabilis mawala eh. Andun at nandun pa rin. So, what will happen in the future for this person? Last message. Nine of Cups, Queen of Cups, Three of Wands. Nandun pa rin yung pagka-miss dito sa person na to, pero medyo magkakaroon ng malaking pagbabago. Pwedeng with the Nine of Cups, magkaroon siya ng ibang option pagdating sa love, na pwedeng magkaroon ng pagbabago sa connection ninyo or sa way of thinking niya pagdating sa'yo. Itong person na to may tutulong at tutulong sa kanya na ma-overcome itong mga challenges or emotions na nararamdaman niya regarding sa separation or ending na nangyari sa inyo. So, mayroong taong like maybe a friend or a friend turning into a lover, kind of energy. So, may sasalo. I feel like this is a person na binitawan mo or nawala sa buhay mo. So, if this is it, time will come, itong person na binitawan mo, may sasalo sa kanya. Kasi, hindi mo tinanggap, hindi mo in-accept sa buhay mo. So, there's someone na tatanggap sa bagay or sa taong binitawan mo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.